Hello guys, good morning. Ito na naman kami namili ng aking asawa. Yan siya guys, ang pinamili namin. Matagal din kasi kami hindi nakapamili gawa ng baha sa aming lugar. Yan guys, pinamili namin eh yung aming mga wala sa aming paninda. Yung mga naubos na siya. Hindi kasi pwedeng walang tayong stock dahil pagka may hinihingi ang customer, kailangan meron tayong maibigay sa ating mga customer para hindi sila mawala sa atin. Pag kasi guys ganyan na may bibilhin tas wala ka, mawalan na sila ng ganang bumili sa ating tindahan. Kaya hanggat maaari, pag wala na kaming stock, eh, papalitan na namin para hindi mawalan kami ng stock. Yan nga pala, yan ang aming mga kulang sa aming tindahan. Yan guys, kunti na lang kasi ang aming mga stock niyan, kaya dadagdagan ko. Yan guys ang aming mga pinamili. Yan guys ang mabenta sa amin, kaya yan ang dinagdagan ko. Yun lang guys, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo guys ang aking video, paki-follow and like naman guys. Share na din guys ang aking video. Salamat guys ng marami sa inyong lahat. Thank you sa mga followers ko, sa mga nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And again guys, salamat po ulit sa inyo.